Gerald Anderson sinapubliko na ang pagbubuntis ni Gigi De Lana sa una nilang anak. Kumpirmado na. Mismong si Gerald Anderson ang nag-anunsyo sa publiko na inaasahan na nila ng kanyang asawa na si Gigi De Lana ang kanilang unang anak. Sa isang heartfelt Instagram post nitong linggo, ibinahagi ng aktor ang larawan ni Gigi na hawak ang kanyang baby bump, kalakip ang caption na, "Asterisk, God has blessed us with the greatest gift. Excited na kaming makasama ka, baby." Asterisk agad itong umani ng libo-libong reactions at congratulatory messages mula sa fans at mga kaibigan sa industriya. Ayon sa aktor, matagal na nilang gustong ibahagi ang masayang balita, ngunit pinili muna nilang maging pribado ang unang mga buwan ng pagbubuntis para sa kaligtasan at katahimikan ng pamilya. "Ngayon, ready na kaming ipagsigawan sa buong mundo ang bagong yugto ng aming buhay," ani ni Gerald sa isang panayam. Ibinahagi rin niyang naging emosyonal ang kanyang asawa nang una nilang makita ang ultrasound ng kanilang baby. Samantala, hindi rin nagpahuli si Gigi De Lana sa pagbabahagi ng kanyang damdamin. Sa isang maikling video na ipinost sa kanyang account, makikita ang kanyang mata na punong-puno ng luha habang sinasabi, "Ngayon pa lang, ramdam na ramdam ko na ang pagmamahal sa magiging anak namin. Thank you, Gerald, for this miracle." Maraming netizens ang naantig sa kanyang mensahe at agad na nagpahayag ng suporta at tuwa para sa kanila. Ang pagbubuntis ni Gigi ay mas lalong nagpapatibay sa balitang secret wedding nila ni Gerald na kamakailan lamang ay naging laman ng mga headline. Sa kabila ng mga kontrobersya na kanilang hinarap, tila mas pinili ng dalawa ang tahimik ngunit matatag na relasyon. Ayon kay Gerald, hindi importante kung ano ang sinasabi ng iba. Ang mahalaga, buo kami ni Gigi, at ngayon, tatlo na kami. Habang abala sila sa paghahanda sa pagdating ng kanilang anak, nananatili silang inspirasyon sa ilan na naniniwalang sa kabila ng ingay ng showbiz at intriga, posible pa rin ang tunay na pagmamahalan at pamilya. Inaasahan ng marami na sa mga susunod na buwan ay magbabahagi pa sina Gerald at Gigi ng mga update sa kanilang journey bilang soon-to-be parents. Ayon sa malalapit na kaibigan ng mag-asawa, mas naging malambing at hands-on si Gerald mula nang malaman niya ang pagbubuntis ni Gigi. Siya raw mismo ang nag-aasikaso sa mga check-up, pagkain, at pahinga ng kanyang asawa, at ginagawa ang lahat para matiyak na komportable at masaya ito sa bawat yugto ng kanyang pagbubuntis. "Iba yung glow ni Gerald ngayon, parang sobrang proud at excited siyang maging ama," sabi ng isang kaibigan.